Bago tayo dumako sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo, update muna tayo dito ho sa paparating na pagbibigay ho ng desisyon ng International Criminal Court sa ilalim po ng appeal o Appeals Chamber dito ho sa kahilingan po ng kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na siya ho'y magawaran ng conditional na paglabas pansamantala mula po sa detention facility ng International Criminal Court. Kasama ho natin ang Assistant to Counsel ng International Criminal Court, si Attorney Kristina Conti. Magandang araw ho, Attorney, at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines sa Bombo Network News. By November 28 ay nakatakda po yung pagbasa ho ng desisyon dun sa apela ho ng kampo nitong si dating Pangulong Duterte na magkaroon ng interim or gawaran po siya ng conditional o interim release. Pakipaliwanag ho sa atin, ano? Ano pong mangyayari after ho nito, Attorney?
Sa Biyernes, November 28, babasahin ng Appeals Chamber o limang huwes ito ng ICC yung desisyon nila patungkol sa interim release ni Duterte. May nauna ng desisyon patungkol dito, yung pre-trial chamber. Ang itsura kasi nito parang ito yung trial court, tapos yung appeals chamber, yung Supreme Court. Ang desisyon ng pre-trial chamber ay hindi pagbigyan ang hiling niya na makalaya pansamantala. Inapela ito ng depensa kaya umakyat sa appeals chamber. Titingnan nila ngayon kung meron ba talagang basehan, batayan para palayain si Duterte habang naghi-hearing or nagta-trial itong sa main case niya, kumbaga. Kaya kung sa Pilipinas, ang itsura ay babasahin yung desisyon patungkol sa quote-unquote bail.
Ang napanood pa lamang ho natin so far mula ho nung dinala sa The Hague si dating Pangulong Duterte ay yung pong March 14 hearing na isinapubliko nga ho ito. Ngayon, kung ikukumpara ho natin dito yung magiging pagbasa ho ng decision by November 28, ano pong pagbabago, ano pong diferensya at gaano ho ito katagal ho kaya, Attorney?
Mabilis lang ito dahil hindi na ito, kumbaga, diretsuhan na ito. Ito lang ang kaso na didinggin sa araw na yon, simula 5:30 a.m. ay siguro 1 hour, 1.5 hours. Nangyari sa atin dati ito noong 2021. Binasa naman ng Appeals Chamber din yung kanilang desisyon patungkol sa deferral request ng Pilipinas. Umabot lang din to halos ng isang oras. Depende yan sa kung anong portion, o una, kung gaano kahaba yung desisyon. Tapos pangalawa, kung anong portion dun sa desisyon ang babasahin. Kasi pwede nilang hindi basahin lahat naman. Baka masyadong mahaba eh. Pero kung ano't ano man, hindi naman siguro to lalampas ng 2 oras, 3.
Since dalawa lamang po yung pwede ho nitong mapuntahan, ano? Either katigan po ang apela ho ng kampo ni dating Pangulong Duterte o hindi. Ano po ang mangyayari kapag either of yung decision na ito ay well, ilalabas nga po by November 28, Attorney?
Una, kung sakaling i-affirm ng Appeals Chamber yung desisyon ng pre-trial chamber, ibig sabihin mananatiling kulong ang dating presidente habang iba pang question kung magtutuloy ang trial o hindi. Yun ang mayor na tanong naman dito, yung temporary release. Kung sakaling hindi payagan or baliktarin, i-reject ng pre-trial chamber, ng appeals chamber, yung desisyon ng pre-trial chamber, ay maaring makalaya ang dating Pangulo sa pamamagitan ng tinatawag na interim release o conditional release. Ang turnover kasi sa interim release ay hindi doon sa sariling bansa o doon sa pamilya, kundi o sariling alis, di ba? Parang dito sa Pilipinas, o bail na ako, okay na ako, ako nang bahala sa sarili ko. Doon, turn over ka sa state party na tatanggap sa'yo ayon sa conditions of release.
Attorney, pero kung hindi naman po paboran ang request po ng depensa, pwede po ba nilang iapela pa po ito sa International Criminal Court?
Kung ito na ang Supreme Court, itong Appeals Chamber sa ICC. Pero hindi naman bago sa kanila na magkaroon ng tinatawag na motion for reconsideration o paghingi ng panibagong tingin ng same chamber. Meaning, inaapela lang sa mismong mga judges na nagpasya na na baliktarin yung pagpapasya nila. Hindi usual sa kanila pero hindi naman bago. Titingnan natin kung tatanggapin ito. Pero kung sa atin, minsanan lang dapat ang motion for reconsideration bago maging pinal. Pero kung ganun nga yung sirkumstansya, maaaring magsampa ulit ng interim release request naman ang Duterte camp at any time given new circumstances or changed circumstances. Itong request for interim release naman ay kinikilala na request as of the time of its application. At in-apply nila ito nitong June. Inatras nila actually yung una nilang request, no? June 12 nag-file. Bandang July, August, parang sabi, i-aatras namin tapos we will renew the request. Kaya essentially, this is one request, pero inatras abante nila.
Alright, Attorney. On the other side naman po, kung ikukonsidera po natin yung substance ng request ng defense team, sa tingin po ba ninyo maaprubahan po ito?
Ay lahat kami ay for the victims eh. Kaya syempre kami ang magkakakampi dyan. I would say na mababa or if at all, ang dasal ng mga biktima ay hindi talaga paboran ang paglaya ng Duterte dahil malaking banta ito. Hindi lang sa seguridad nila. Kundi nakita naman natin kung papaano si Duterte ay kumilos, gumalaw kapag siya ay iniimbestigahan. Kakaiba talaga eh. Nakikita na natin yan dun sa dating Senate investigation, dun sa DDS killings. Nakita natin yan nung Quadcom hearings kung saan sumipot siya at parang tila ba nagulo-gulo yung investigasyon, nagkandalito-lito na. Ang paglahok ni Duterte dito sa hearing na ito sa ICC ay importante dahil hindi magtutuloy ang trial proper kung absent siya. There is no trial in absentia sa ICC. Para sa mga biktima, importante na malaman yung katotohanan bago pa magkaroon ng katarungan. Kaya ang pag-custody kay Duterte ay importante sa pagtutuloy ng kaso.
Alright. Attorney Conti, kung sakali man po na pagbibigyan talaga itong interim release o pansamantalang paglaya po ng dating Pangulo, as of now, meron po ba kayong impormasyon kung saan po posible na dadalhin po ang dating Pangulo? Kasi kahit po si Vice President Sara ay hindi po nagsasabi ng impormasyon hinggil po sa posibleng bansa na pagdalhan po sa dating Pangulo.
That is not available to the public. Yung kung sino mang bansa ang nag-apply or pumayag na tumanggap sa kanya ay hindi available. Meron lang isa pang bansa na binabanggit, pero obvious ito dahil ito yung the Kingdom of the Netherlands na kailangang daanan niya kapag lalabas siya. Ni-request kasi ng defense sa Netherlands magbigay ng opinion kung una, sakaling dadaan sa kanya, transit country siya. Pero tinanong na din kung sakali bang partial or full service of the interim release request, pwede rin ba sa inyo? Hindi public ang response ng Kingdom of the Netherlands.
Okay. Panghuli na lang ho siguro, Attorney, ano, nitong November 15 ay naghain po ng apela ang kampo ho ng dating Pangulo at hinihiling po niya na mapalaya immediately si dating Pangulo at ito ho'y without condition yung pagpapalaya ho sa kanya. So, paano po yung magiging treatment ho dito ng International Criminal Court? Lalo at pending nga yung conditional release na kaiba dun sa kanilang nauna hong kahilingan noong November 15, Attorney.
Nauna ito eh. June pa nga lang in-apply na nila ito. Stage yun. Kaya I would say it would be unrelated. Hindi aabot sa appeals chamber yung kung anumang sinumite ng defense tungkol sa permanent release, kumbaga. Kaya magkahiwalay ang request ni Duterte sa adjournment at sa interim release.
Po, thank you, sir.
Nauna yung interim release, June pa ito final. Itong adjournment request o yung question tungkol sa fitness to stand trial niya, bandang October, November na ito. Kaya mas naunang nakarating sa appeals chamber yung interim release. Most likely, hindi napaabot na sa appeals chamber. At hindi dapat kasi magkaibang legal issues eh. Hindi napaabot sa appeals chamber yung nangyayari at mga submissions patungkol sa adjournment request o yung fitness to stand trial. Pangalawa, yung timing din ay off. Kung medical report yan, posibleng may naunang medical report na ibinigay patungkol sa health ni Duterte na we could apply both to the adjournment request and to the interim release. Pero yung expert's opinion kasi ay due pa ng December 5. Ito yung para sa adjournment request. So December 5, magbibigay yung panel of 3 independent experts ng kanilang opinion. December 12 ay magsasubmit naman yung prosecution, defense, and victims ng kanilang observations patungkol dun sa findings ng experts tungkol sa fitness to stand trial. Kaya magkahiwalay talaga ito. Pero kung aaralin din naman, ang request ni Duterte na pansamantalang makalaya ay mostly based on law rather than on facts. Ang tanong kasi sa interim release ay, nasasatisfy ba ang mga kondisyones na ito? May tatlong risk factor na tinutukoy. 1, sisipot ba yan sa trial? 2, gagalangin ba niyan ang proceedings at yung mismong proseso? At pangatlo, gagawa ba yan ng dagdag krimen? Yan yung tatlong risk factors. Ang pagtukoy dyan ay more on law rather than on facts. Yung humanitarian release, iginiit din nila doon sa request for interim release. At doon napapasok yung kasi matanda na. Pero yung pre-trial chamber, hindi nila masyadong binigyan ng diin yon. Kaya palagay ko hindi rin bibigyan ng pansin yon ng malaki ng appeals chamber. Mas dun sila sa anong nakalagay tungkol sa interim release. The three risk factors will be weighed.
Okay. Sige, hanggang sa mga susunod siguro, Attorney, ano, na kayo po ay makausap by November 28 at December 5, ano, ito yung mga timeline dun sa kaso ni dating Pangulong Duterte. Maraming salamat. Thank you for joining us, Attorney Conti.
Okay. Ang Assistant to Counsel ng International Criminal Court, si Attorney Kristina Conti. Kaugnay pa rin po ito, mga kabombo, sa nakatakdang November 28 na pagbasa ho ng desisyon ng Appeals Chamber dun sa apela ho ng kampo nitong si dating Pangulo na gawaran po siya ng interim release.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.